Focus Bajao, ito ang tema sa isinagawang photo exhibit ng Anak Mindanao o AMIN Partylist na pinangunahan ni AMIN Representative Sittie Djalia Hataman sa Batasang Pambansa sa Quezon City noong ika-9 hanggang ika-11 ng Setyembre taong kasalukuyan. Ang pagbubukas na exhibit ay dinaluhan ng mga kongresista, mga opisyal ng Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng mga alagad ng sining at cultural artists. Ang mga Bajao ang napiling modelo sa photo exhibit ng AMIN bilang bahagi ng pagtataguyod ng kanilang kampanya para sa House Bill 659 o ang Equal Protection Act na magbibigay ng pagkakakilanlan, pagpapahalaga at magpapalakas sa mga katutubong komunidad. Karamihan sa mga Bajao ay matatagpuan sa mga isla ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, ang mga island provinces ng ARMM. Ayon pa kay AMIN Representative Sittie Djalia Hataman, ang nasabing exhibit ay gagawin din sa iba't ibang lugar sa Pilipinas bilang bahagi ng pagpapalaganap ng kamalayan sa kondisyon ng mga Bajao at adbokasiya ng AMIN Partylist tungo sa pantay na karapatan para sa lahat. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working ARMM Government.